Mga katangian ng isang philanthropist na meron si Doc Francis Leo Marcos. Yan po ang ating bibigyan ng dialogo dito sa ating YouTube channel. Ito po si Faceless Raw T V. Pero bago muna tayo magtuloy-tuloy, katulad ng ating ginagawa dito, magbabasa muna tayo ng ilang mga komento sa comment section. Okay, uunahin na natin si okay, si Sarah Galarte. Yan, nakikita ko yan na nagko-comment sa ating um, F L M Comeback Channel. Uh, laging nandun yan, nagko-comment, no? At binabasa ni Sir Limor. Maraming maraming salamat, Miss Sarah. Ikaw ang una na nag-comment dito sa ating um, uh, previous vlog na may title na A Real Philanthropist, Doctor Francis Leo Marcos. Okay. At basahin na rin natin yung iba, no? Hindi ko na alam kung sino yung sumunod eh. Pero basahin natin si Miss Seni Canete, no? Na ang uh, Seni Canete F L M Forever. Wow. Sabi niya, support kita dahil sinusuportahan mo rin ang ating pandemic hero. Subscribe, more power. Maraming maraming sala- salamat, Miss Seni, sa iyong pagsuporta. Maraming maraming salamat. Ramdam po dito. Uh, hindi ko alam kung asaan po kayo, maaaring nasa ibang bansa kayo, O F W, pero ramdam po rito sa Pilipinas na talagang uh, yung love ninyo, yung love ninyo kay Doc F L M ay nararamdaman din namin dito. Nararamdaman ko rin na love nyo din ako. <laughs> Okay? So, basa po tayo. Mga ilan lang naman to, tas tuloy-tuloy na po tayo. Okay? Sabi naman ni Nald Siklista, ito po, isa pong kapadyak natin. No, katuhod, kapadyak. Uh, ang sabi niya, ito, nakakausap ko to. Sabi niya, nice topic, Sir Faceless. Tambayan ko itong video, full support here. Alam nyo, napag-usapan nga namin habang uh, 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 nandun siya sa ano niya, live stream. Napag-usapan namin na grabe yung ginawang um, action, yung pagtulong ni Doc Francis Leo Marcos during pandemic. Talaga namang mind-blowing kasi maraming maraming mga ano eh, maraming mga naabot na mga kababayan talaga natin na ibsa ng kanilang gutom at uh, nabigyan sila ng saya, no? Talaga na hindi naman siya magiging ano eh, parang se, ano eh, ano siya eh, parang selling hot cake talaga. Kahit saan ka pumunta, binibili <laughs> agad, di ba? So nakaka ano, nakaka-bless si ano, Doc Francis. So nag-uusap nga kami. Okay, let's move on. Ang sabi naman ni Lady Lynn Channel, tatlong heart, parang si Miss Sarah din. Ang sabi ni Mitch Tigerfield, watching live, bro. Yan, kasama ko po yan sa uh, Team Paangat Channel. Uh, ang shout out ko na rin yung leader namin si si ano si Sir Froy at yung aking mga utol, si Utol Cha. Thank you, uh, Sis Mitch.
Tigerfield T V. Ang sabi niya naman dito ni, okay, eto ni, ni Karikawa News. Thumbs up, bro. Yan. Okay, ang dami ko ring napapanood na mga ano, uh, vlog ni Karikawa. Napakaganda. Hindi lang ako makapag um, makakuha ng mga ano, ng mga video clips ni Doc F L M kasi baka ma-reuse, uh, maanuhan ako ng ni Lolo na reuse yung aking uh, product na binibigay. So pag monetize na tayo, gagayahin ko yung mga ano, gagayahin ko yung mga mga ginagawa nila na kumukuha sila ng mga clips and then ilalagay nila sa kanilang channel. Sa ngayon, ang hirap kasi baka ma-reuse content tayo ni Lolo, mahirap. May narinig kasi akong ganyan eh, reuse content, eh hindi pa siya monetize. Ang hirap, no? Katulad ngayon, ang laki ng kinukuhang W H at yun ang tatrabahuin natin ngayon. So, uh, last time, tumagal yata tayo sa pag-shoutout, pero ngayon, hinto muna tayo. Yun lang muna yung tatawagin natin. At sa mga susunod na vlogs natin, babasahin po natin yung mga uh, mga nag ano nag-comment sa atin. Ang gaganda, no? Pati ano, pati mga nagbabash, babasahin natin 'yon kasi alam nyo, dapat mahalin natin yung mga basher natin, di ba? <laughs> Okay. So, okay, ano ba yung topic natin? Ayun, okay. Mga katangian ng philanthropist na meron si Doc Leo Marcos, Francis Leo Marcos. Bakit? Kasi maaari may meron din tayo nito. 'Di ba? Kaya kaya ito nakikita natin kay Doc F L M kasi meron tayo nito. Kaya tayo nagsasama-sama kasi meron din tayo nito. Bakit ba natin ano, uh, hindi naman tayo sinusweldohan ni Doc F L M. Bakit ta- bakit tayo ano uh, sumusunod sa kanya? Kasi na-influensyahan niya tayo. We are under his influence. Though some of us here, syempre mga tao niya, di ba? Alam naman hindi niya yung swelduhan. At napaka grabe, napaka-generous nitong tao na to. Ayan, sinabi ko na yung isa sa mga katangian na nakita ko, no, bilang isang philanthropist, si I'm referring to Doc F L M, isang philanthropist, yung katangian na isa na sa nakita ko ay pagiging generous niya. Okay? Sobrang generous niya. Narinig ko si Doc, si Doc F L M, ang sabi niya, uh, may mga ano pa ya, may mga ano pa yung ano niya, tao niya, one thousand every day. Wow, saan ka pa? 'Di ba? Tapos iba pa yung iba pa yung merienda, iba pa yung pagkain nila, hindi sagot ng empleyado niya yun, 'di ba? Tapos sweldo nila monthly. So nakakatuwa, nakakataba ng puso, 'di ba? Okay. Um, unang-unang nakita ko, no? Aside doon sa sinabi natin generous, kasi sobrang generous siya dito eh, sa mga katangian na to, ay yung tinatawag na Love for people. Itong love for people na makikita natin kay Doc F L M ay extraordinary. Eto, sa akin lang to ha. Baka may mag-bash na naman sa atin. Ito kasi nakikita ko eh. No? Iba-iba kasi tayong gamit na lenses. Di ba? Halimbawa, yung, yung gamit mo na lenses, eh, five hundred. Ako naman, twenty. Ah, hindi. Kasi sabihin natin, one hundred. Magkaiba tayo ng tingin eh. Di ba? Mag-, magkakaiba tayo ng nakikita sa malapit, sa malayo. At iba-iba tayo ng mga, pag may narinig tayo na mga information katulad nito, no, no, na nagkakaroon ng grand humanitarian, iba-iba yung balik sa atin. Uh, may mga, um, may mga pessimistic, may mga optimistic. Ako, ako talagang optimistic ako and realistic. Ah, medyo ano, bibigyan ko ng konting porsyento yung realistic, pero napaka-optimistic ko. Kaya nga minsan parang, uh, too good to be true, di ba? Totoo ba to mangyayari? Eh baka naman ito yung mangyayari, di ba? So balik tayo doon sa sinasabi natin, love for people. Ito yung isa sa pinakamaganda na nakita ko kay Doc Francis Leo Marcos na meron din tayo. Di ba? Love natin yung mga kapwa natin Pilipino. Love natin yung kahit, uh, dayuhan, love natin basta tao. At kahit mga hayop nga, mahal natin, di ba? Mga ganun yung mga philanthropists eh. May love for us, pu-, pu-, sila, I'm sorry, <laughs> ano ba yan? May love sila sa mga tao at may love din sila sa mga ano, sa animal kingdom. At hindi lang yun, may love din sila sa earth, no? Sa mga forest, sa lahat ng mga bagay na nakikita nila, andun yung kanilang, uh, extraordinary love, no? Tin-, Tinetake care nila yan. At masasabi ko, kaya sila nabubuhay, humihinga, kumikilos, naglalakad, tumatakbo, umaabot sa maraming mga tao, dahil ang pinaka naging motivation nila ay yung love na iyon. At ang pinakamaganda rito, yung love na yon, okay, na ano, na philo, di ba? Um, ano ba? Yes, no? Ay, uh, phileo, I'm sorry, phileo, uh, love for ano, uh, brothers, no? Ay nag-e-exceed, no? Yung, yung philo na yon ay nagiging agape. Na minsan nag-i-intertwined, hindi natin nakikita na ang nararamdaman na natin ay agape love. Ano yung agape love? Ito yung unconditional love na hindi na tayo, hindi na yung philo, hindi na yung love for, for brothers, di ba? Or sa tao. Kundi love for, yung love na nararamdaman natin ay love na galing na sa Panginoon. Pag unconditional yung motivation mo, kapag unconditional yung love na, na nararanasan mo, walang pagod yan. Nakikita niyo yung walang tulog minsan, di ba? Parang bangag na nga si Doc F L M, nakaganon eh, no? Walang tulog. Minsan may sakit na pala siya kasi gustong-gusto niya tumulong. Yun yung mga nagiging ano nila eh, weakness nila eh, ng mga ano, ng mga taong sobrang gustong umabot.
ng, ng tulong, no? Maabutan lang, ma-, ma-, madugtungan, na mapasaya, mabigyan, maibsan yung, yung, yung sikmura na nagugutom, yung mga bituka na nagdidikit-dikit, no? Um, ma-, ma-, maibsan lang yung galit ng apdo na baga na nahirapan ng huminga, na puso na napipigilan ng, ah, ah, ano, na, ah, tumibok, no? <laughs> Tinutulungan talaga ng mga taong may pag-ibig. Okay? So, yun yung nakita ko, no? Love for people. At yung love na yun ay extraordinary. Okay. Let's move on. Number two na nakita ko kay Doc F L M na maaaring meron din tayo kaya tayo magkakasama ay visionary and dreamer. Visionary and dreamer. So napansin nyo ba yun? <laughs> Di ba? Ako, ako nung sin-, napakinggan ko, di ba, sa live, live stream natin. No, sa mga hindi pa po nakasubscribe, itulak po natin yung ating, tulak po natin sa one hundred, uh, subscription po yung ano, uh, F L M Comeback. At makikita natin dito na ang daming mga ano, ang daming mga nare-reach out at nabibigyan ng, uh, na nadudulutan ng, uh, saya at kagaanan ng buhay itong ating, uh, live stream, no? Makikita niyo po yan sa YouTube channel. Sa YouTube, no? Ang YouTube channel po ay F L M Comeback ni Doc Francis Leo Marcos. At ang host natin dyan ay si Sir Lemore. Okay, balik tayo dito. Isa sa mga nakita ko, pangalawa pala, I'm sorry, this is my second, um, traits or character ng isang philanthropist na makikita natin kay Doc Francis Leo Marcos ay yung visionary and dreamer siya. Sabi ni, ano, ni, nag-usap daw sila, sabi ni Sir Lemore doon sa live stream. Sabi niya, uh, um, nag-usap sila ni Doc F L M. Sabi niya, alam mo, ito yung ano eh, ito yung naki-, ito yung ano ko, pangarap ko, ito yung nakikita ko sa bawat mga Pilipino. Kung ang bawat Pilipino ay may ganitong, hindi ko na sasabihin yung halaga na sinabi, blank. At tuturuan natin sila, no, hindi short term, kundi long term. Mapapagaan yung bawat buhay ng bawat Pilipino. Kasi kung meron akong ganitong sobrang yaman, at ilan ba ang population ng Pilipinas, di ba? Uh, more than a hundred million. At kung tig-isa yon ay bibigyan natin ng ganitong halaga at hindi lang short term ang, ang, ang view natin. That's visionary quality traits ng isang leader, ng isang philanthropist, ay hindi short term, kundi long term. Di ba? Andun yung kanyang vision, andun yung kanyang dream sa maraming mga tao. Okay, pangatlo, action man. Kaya nga hindi siya mapakali sa mansion niya eh. <laughs> Di ba? Doon lang, hindi, dito tulog na lang ako. One time nga sinabi niya eh, dami ko naman pera eh. No? Sabi niya, Libor, magganito na lang tayo, magganyan na lang tayo. Di ba? Wala pang basher, masaya pa ang buhay. Pero bakit hindi, hindi niya ginagawa yon? Kasi yung mga action man, ang pinaka-motivation niyan, ay love. Pag ikaw ay love person, di ba? Ano sabi, ano, ano lagi natin sinasabi? You cannot put a love man down. Ulitin ko po, you cannot put a love man down. Kahit batuhin mo yan, ilagay mo yan sa piitan, igapos mo yung kamay, kahit yung, kahit ano, kahit nasaktan mo yan, no? Magagalit yan, masasaktan, pero ang, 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 ang pinaka-bottom line na isusukli niyan sa'yo ay pagtulong pa rin at pag-ibig. Tandaan natin yan, pag tayo ay lumalakad sa pag-ibig, hindi tayo magagapi ng anumang galit, ng anumang kadiliman. Bakit? Kasi yung pag-ibig, nagpo-forgive. Yung pag-ibig, nagbibigay ng liwanag. Yung pag-ibig, nagbibigay ng pagkakaisa. At yung pag-ibig, nagbibigay ng pag-asa. Okay? Pang-apat, may connection to sa sinasabi natin na action man, di ba? Pag action man ka, you walk the talk. Di ba? Hindi ka nagsasalita, ito gawin natin, ito gawin. Hindi. Kaya nga ang laki ng grad humanitarian natin, eh, di ba? Nandito siya sa Cagayan, pupunta siya sa, pupunta siya sa, sa Cordillera, pupunta siya sa ganitong lugar, Apayao, kung saan saang lugar. At yun lang yung mga naririnig natin. Eh, aside from that, meron pa, di ba? Sa mga nagme-message sa kanya, hindi naman niya binobroadcast. Pag-aaralan din natin yan na bakit kailangan i-broadcast. Ano yun, para magyabang? Di ba? Pag-aaralan natin lahat yan. Sa susunod na vlog ko, i-document natin bakit natin kailangan i-broadcast. Bakit natin kailangan i-document. Okay, wag po kayong mawawala. Maganda po yung gagawin nating um, talakayan dyan, dialogo dyan. Okay, number four, passionate, driven. Di ba pag mga action man, passionate, driven yan eh. Andun yung may malalim na commitment at may untiring dedication. Kahit ilagay mo sa piitan yan, tutulong pa din yan. <laughs> Ano pa panlima? Happy people, joyful people. Yun ang nakita ko. Nakita niyo ba yung bonding ni Doc F L M sa kanyang mga tauhan? Ang saya, di ba? Minsan nga, parang nahihiya na nga lang ako kay Sir Limor kasi kung tuksoin siya. <laughs> Peace, peace. Uh, Kuya Limor, wag mo akong tirahin ha. Uh, joke lang to ha. Hindi, hindi. Uh, I love you, Kuya Limor. Kasi minsan, di ba, ang saya nila eh, no? Talagang kung, kung magbiro si, ano, si Doc F L M, andun yung, alam mo kasi ako nagkaroon ako ng, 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 ng iba-ibang klase ng, sa workplace ko, iba-ibang klaseng amo. Walang ganong biro. Babatuhin ka, mumurahin ka, pero mga birong ganon, tapos close mo, sobrang familiar ka. Pero syempre, you know your place because syempre, ano mo yun eh, uh, employer mo yun eh, di ba? Boss mo yun. <laughs> Alam mo yung, alam mo nang biruin mo siya ng, naku, baka wala ka ng trabaho. Pero ang point ko dito, andun yung joyful, andun yung happiness, makikita mo kay Doc F L M. Isa yan sa napakahalaga na meron dapat ang isang philanthropist. Kasi nga, ano ba yung philanthropy? Di ba? Ano ba yung philanthropy? Philanthropist? Philanthropy ay galing sa Griego na salita na philanthropia. At dalawang Hinati sa dalawang salita. Ito yung etymology. Una, yung philo, um, yes, phil, and then yung pangalawa ay anthropos. So, yun doon kinuha yung anthro, um, ay hindi pala anthropology, <laughs> I'm sorry, Philan, philanthropia. Okay, napunta tayo sa anthropology. I'm sorry kasi isa sa gusto kong subject, no, anthropolo- anthropology. Okay, so balik tayo doon. Ah, uh, yung tinatawag na uh, philanthropia ay may dalawang salita. Ano? Phil at anthropos. Phil is to love o loving, and then anthropos ay tao, people, humankind. Kaya pag sinabi, pag sinagsama mo, philanthropia, ang ibig philanthropia, ang ibig sabihin ay uh, loving people, or sa English ay philanthropy. At yung nagpa-practice ng philanthropy or paglalove sa mga tao ay tinatawag na philanthropist. Yun. At pinag-aaralan natin dito yung katangian ng mga philanthropists na meron ang ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Okay, number six. Eto number six. Never seek any recognition. Di ba? One time, uh, maaaring sabihin nyo, I, I, I beg to disagree, no? Ay, hindi yan totoo kasi tignan mo naman yung ginagawa niya, parang pangyayabang. Maaaring meron doon na ganun. No, I don't know. Pero behind that, ano yung kanyang intention? It's between God and Doc Francis Leo Marcos. Ang sabi nga ni Doc ni Doctor Abuan, di ba, dun sa kanyang speech na nabasa natin sa isang article ni Doctor Richard na isa ding, uh, I don't know if if he is uh, P H D. Ay, no, no, hindi siya P H D. No, pero ang sabi ni Doc Abuan, um, sa article ni Doc uh, Richard, ang sabi niya, eto, who are we to judge? Sino ba tayo para manghusga? Di ba? Katulad ng sinasabi ko, iba-iba tayo ng mga lenses. Ang nakita ko dito, kapag may naaabutan siya ng tulong, ang sinasabi niya lagi, ganito, sa Diyos kayo magpasalamat, huwag sa akin. Tapos ito naman si Sir Lemar, sabi niya, uh, sabi ni boss, uh, sa Diyos kayo magpasalamat. <laughs> Di ba? Minsan may magsasabi, Kuya Limor, Sir Limor, maraming salamat. Sabi naman ni ni Sir Limor, ah, wag po kayo sa magpasalamat, kay Doc, uh, kay Boss F L M kayo magpasalamat. Tapos pag nandiyan si Doc F L M, Boss F L M, ang sasabihin naman niya, wag kayo sa magpasalamat, sa Diyos po kayo magpasalamat. Di ba? So ang laging point ay sa taas. Ang laging turo ay sa taas. Doon tayo magpasalamat sa Panginoon. Di ba? At lagi niya sinasabi, I was only a vessel. Sabi ni Doc F L M, I was only a vessel, willing vessel, willing vessel used, used by the Lord. Nagpapagamit siya sa Panginoon eh. Di ba? Ang sabi nga doon, hinirang, chosen. And I believe that. Okay?
Pangpito na nakita ko na magko-connect sa number one na binasa natin o katangian na sinabi natin. Ano yung number one na katangian na sinabi natin is yung love for people, extraordinary love for people. Itong pang pito na to ay magko-connect dun sa love for people or extraordinary love for people. Alam niyo kung ano? Katulad ng sinabi ko kanina, giver. At hindi, hindi lang siya basta giver. Generous giver! Di ba? Makikita niyo naman eh, no? Ang dami niyang pinamigay. Generous giver. Kapag ikaw ay giver, may action yan. Di ba? May kanta nga dyan eh. Give, and it will come back to you. Ano pa ba? Good measure. Press down, shaking together it, running over. Eh, hindi ba ako makaka-copyright? <laughs> Baka makopyright ako. Iwas na iwas ako sa copyright. <laughs> Di ba? Yung, yung giver siya. Give, and it will come back. Kaya tignan mo, bumabalik sa kanya eh, no? It will come back to you. Press down. Sh- uh, good measure. Press down. Shake it together. It running over. Paulit-ulit lang yung cycle kasi nagbibigay siya. Yun ang principle, practices ng isang altruism, yung practices na makita yung welfare, andun yung kanilang deep concern na makita yung welfare ng tao na maging maayos, especially the poorest of the poor. Okay, I'm not bragging up Doc Francis Leo Marcos. Like what I have said, meron din tayo nito. Kaya nga tayo nagkakasama-sama eh. <laughs> Di ba? Kasi meron tayo nung traits ni Doc F L M. Meron din tayo nung ganong love for people, philanthropia. In Greek word, loving people, loving, loving people. Amen. Love for humanity, love for people. I'm sorry. Okay, I'm sorry, nauuhaw na ako. Iinom muna ako, guys. Maraming, maraming, maraming salamat po pala sa nagpadala ng coffee from U S. At salamat din sa mug. Mahilig kasi ako sa mug at sa cup. No, itong sombrero natin ay binigay lang din sa atin. Maraming, maraming, maraming salamat po. Masarap talaga ng kape. Okay. So yun, di ba? Yun yung pangpito na nakita ko. No, giver siya, giver, giver, giver. Okay, dadagdagan na natin pangwalo. Guess what? Guwapo. <laughs> May mag-o-object na naman dyan. Bakit? May pangit ba na nilikha ang Diyos? Pag sinabi mo rin sa isang tao, alam mo, pangit mo. Di ba? <laughs> Hindi. Eto, no? Kasi ako, mahilig kasi ako magbiro nun eh. Lord, patawarin niyo po ako, Lord. Minsan, nasabi, ay, pangit! Di ba? Yung mga pamangkin ko, ay, pangit, dito ka nga. Di ba? Pero ang totoo, eto, mga kaalab, mga kaibigan, mga kapamilya, F L M family, at sa lahat ng mga nakikinig, wala talagang pangit nilikha ang Diyos. Kasi pag sinabi mo sa kapwa mo na pangit siya, sino sasabihin mo? Di ba ang Diyos? We are created in the very image and likeness of God. Kaya, For me, given na yung kagwapuhan ni Doc Francis Leo Marcos, di ba? At meron din tayo niyan, kaya nga tayo nagsama-sama eh, di ba? Mga gwapo at magagandang nilalang. <laughs> Ang dami ko pang mga sinulat dito pero hindi ko na sasabihin, no? Sa susunod, no? Alam mo, napaka, napaka ano, no? Napakaganda nitong uh, community na to. Napakaganda ng nagiging impact sa Pilipinas. Kasi nagbibigay ng saya, nagdudulot, naiibsan yung yung ano, yung kumukulo at yung mga bitukang nagdidikit-dikit, mga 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 apdo na nagagalit, no, ng ating mga <laughs> kababayan ay naiibsan kapag nabigyan mo ng pagkain. Di ba? Napakalaki ng sacrifice na ginagawa ni Doc F L M at ng ng mga kasama natin, no? Sila Sir Limor at yung grupo na tumulak sa Cordillera, na pumunta sa kung sa na nagpupunta sa kung saang-saang lugar. Napakalaki ng impact nito na ginagawa sa bansang Pilipinas. At makikita natin yan, hindi lamang sa bansang Pilipinas, sa iba't ibang mga bansa. Sa kabila, tatapusin ko na po itong vlog na, sa kabila ng mga nangyayari sa mundo natin, hayaan natin na sumuporta, suportahan natin yung tao na may malaking pag-ibig sa bansang Pilipinas at walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At pag-pray din natin siya, ang kanyang kalusugan, bantayan natin siya, no? Paikutan na, paikutan natin, ang dalangin natin ay may paikutan si Doc Francis Leo Marcos ng mabubuting tao. Okay? So lahat tayo rito ay mabubuting tao na nagtutulong-tulong para sa iisang layunin. Diba? Na itaas ang kalidad ng bawat Pilipino. Diba? Maibsan, hindi lang maibsan, katulad ng sinasabi ko, no? Long term po ang kanilang vision. So yun lang po mga mga, mga kaalab, mga kapatid, no? Mga kapamilya dito sa F L M at sa lahat ng mga nakikinig natin, nakikinig na, na ating mga kababayan, maging dito sa Pilipinas at sa labas ng bansa. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At salamat din po kasi nag-increase yung aking ano, yung aking ah, tawag dito, yung aking subscription. Maraming maraming salamat. So from one five naging one six na tayo, no? We're or uh, nun tayo uh, magwa one seven na. So magto two K na. <laughs> At syempre mabigat dito yung ano, yung watch hour, eh, no? So uh, kukunin natin 'yan sa mga susunod nating um, uh, vlog sa ating dialogo. Uh, magla-live stream tayo siguro ng mga two hours or three hours a day para makuha natin yung W H, no, yung watch hour natin. So yun lang po, maraming maraming salamat po sa lahat na nagmamahal kay Faceless Raw. God bless po. Pagpatnubayan tayo ng ating Panginoon. Happy weekend. Bye-bye!